The Mandate twenty twenty-five. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng twenty twenty-five midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao.
The Mandate twenty twenty-five election coverage.
Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan.
At ito nga mga kabrigada na as of four
Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
F M Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin.
Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas sais uno ng um- gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax. Umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. COMELEC tutol sa political dynasty bilang sagabal sa pantay-pantay na paglilingkod. P N P wala pang natatanggap na surrender feelers sa siyam na active at ex-police nasangkot sa nasabat na nine hundred ninety kilo na shabu. P N P inatasan ang mga security agency na ipatupad ang no gun policy sa mga off-duty guards. Senadora, nakita raw ang tinutukoy na blank items sa twenty twenty-five national budget. Bureau of Immigration, sasampahan ng kaso ang mga nagtatago ng mga foreign spies sa Pilipinas. At sa Brigada one Tahanan, pamilyang nasalanta ng baha sa Bicol, natulungan ng Brigada News F M Sorsogon at One Tahanan Party List.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. DriveMax Balita. Balita.
Max. Umaangat. Umaangat. Na balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News F M Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw ho ngayon ng Sabado, February one, twenty twenty-five. Kami ho ang inyong magiging tagapagbalita. Ito si Brigada Maricar Sargan.
At Brigada Abner Francisco. At Brigada Abner Francisco.
Max. Max. Brigada Balita Nationwide. The Mandate twenty twenty-five. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbab...
Sa detalye na ho ng ating mga balita, tutol din si COMELEC Chairman George Garcia sa political o political dynasty sa bansa dahil hadlang daw ito sa tunay na paglilingkod sa publiko. Ayon kay Garcia, ang pagkontrol ng kapangyarihan ng iilang pamilya ay nagdudulot ng hindi pagkakapantay-pantay at naglilimita sa pagkakataon ng iba pang kwalipikadong tao na maglingkod sa gobyerno. Dagdag pa niya, nakakasagabal din ito sa pag-unlad ng mga reforma at sa pagbibigay ng pantay na oportunidad para sa mga mamamayan. Dahil dito, nananawagan ng COMELEC official ng pagbabago kung saan ibubukas ang mga posisyon sa gobyerno para sa lahat at hindi lamang nakasalalay sa may iilang pangalan o pamilya.
Max. Max. Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, nasa bansa pa rin ang walo sa siyam na aktibo at dating pulis sa kontrobersyal na nine hundred ninety kilo na shabu. Wala pa rin daw surrender feelers sa mga ito na nahaharap sa kasong paglabag sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drug Act of two thousand two. May report si Brigada Cat Austria. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Patuloy pa ring pinaghahanap ang siyam na aktibo at retiradong pulis sa sangkot sa kontrobersyal na nine hundred ninety kilos shabu haul. Ayon sa P N P, wala pang natatanggap na surrender feelers mula sa mga ito.
Wala raw pong natatanggap ang P N P na kahit ano pong unit tungkol sa surrender feelers.
Sa siyam na hinahanap, isa ang kumpirmadong nakalabas na ng bansa habang ang walo, ayon kay Tuaño, ay nandito pa sa Pilipinas. Maalalang una nang sinabi ng P N P na nakalabas na ng bansa noong January eight ang isa sa dalawang police generals na isinasangkot sa kaso. Ang paglabas sa Pilipinas ay bago pa inilabas ng korte ang unang warrant of arrest kaugnay ng kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two, Section ninety-two o Delay and Bungling in the Prosecution of Drug Cases na may inilaang piyansa na two hundred thousand pesos.
Isa lang po ang natitiyak nung tracker team ng intelligence ng C I D G at ng I G na yung sa siyam na nananatiling at large, isa pa lang po yung officially na masasabi daw po na nakaalis na ng bansa. At sinisigurado po ni Colonel Asmod ng C I D G na yung walo po ay nandito pa po sa Pilipinas, hindi pa po nakakaalis.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Inatasan naman ng P N P Supervisory Office for Securities and Investigation Agencies ang lahat ho ng mga security agencies sa bansa na mas dalasan ang pagpapaalala sa mga security guard na huwag magbitbit ng mga baril kapag off-duty. Ito ang sinabi ni P N P P I O Chief Colonel Randolph Tuaño kasunod ng pagtaas ng bilang ng mga security guard na nahuhuli ng dahil ho sa paglabag sa umiiral na election gun ban. Sa datos ng P N P, umabot na ho sa labing apat ang bilang ng mga security guard na naaresto dahil sa gun ban na ang kadalasang idinadahilan ay nakakalimutang mag-surrender ng kanilang baril pagkatapos ng kanilang duty. Sinabi ho ni Tuaño na posibleng mawalan ng lisensya sa kanilang trabaho ang mga security guard na mahuhuli dahil dito at pagpapanagutin din ng mga security agencies na may mga nasasakupang security guards na palagiang nasasangkot sa paglabag.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Matapos naman naging usap-usapan ang blank items sa naging twenty twenty-five national budget, isang senadora mga kabrigada sinabing nakita niya ang papel na ito. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ni Senadora Imee Marcos na sa kanyang paniniwala ay may basehan naman ang pagkukwestiyon ng ilan sa inaprobahang twenty twenty-five national budget dahil nakita raw niya mismo ang blank items dito. Kasunod nito, sinabi ni Marcos na ito ang naging dahilan ng hindi niya pagpirma sa naturang budget. Pero paglilinaw niya ay labas naman umano ang kanyang kapatid na si Pangulong Ferdinand Marcos Junior dito dahil sa kanyang paniniwala ay magkaiba ang dokumentong sinasabi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at ng kanyang kapatid. Samantala, naniniwala ang senadora na sa kabuuang pagkaupo niya sa gobyerno ay tila ito na raw ang maituturing niyang most corrupt na budget dahil maging ang flagship program ng Pangulo ay inalis at inilagay sa unprogrammed funds. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Nanawagan naman po ang isang kongresista sa House leadership na isalang na sa marathon sessions ang panukalang batas na magtatakda ng two hundred pesos na legislated wage hike across the board. Ito'y para umabot daw ang panukala bago matapos ang nineteenth Congress. May report si Brigada Haji Kaaminio, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Sapat pa raw ang panahon ng Kongreso para maipasa ang panukalang dalawandaang pisong dagdag sa minimum wage ng mga manggagawa sa bansa. Ayon kay House Assistant Minority Leader Arlene Brosas, kayang-kaya na maaprobahan ng Kamara ang legislated wage hike across the board kahit na magpalipas ng madaling araw o magkasa ng marathon sessions. Maaari rin anyang isulong ang pagkakaroon ng special session kung kinakailangan. Pinasinungalingan naman ni Brosas ang sinasabi ng mga negosyante na malulugi sila sa aumento sa sahod. Kung tutuusin, malalaking negosyo pa umano ang may utang sa mga manggagawa, samantalang nagsisilbing subsidiya ang poverty wages sa loob ng ilang dekada. Binanggit ng kongresista ang Corporate Recovery and Tax Incentives for Enterprises o CREATE Act at ang Create More na lubhang pinakinabangan ng mga negosyo. Dagdag pa ni Brosas, bagamat mababa pa sa nakabubuhay na sahod ang dagdag na two hundred pesos, makapagbibigay ito ng ginhawa kahit papaano sa milyon-milyong manggagawa na nahihirapan na sa nagtataasang presyo. Dahil dito, hinimok ng mambabatas si Pangulong Bongbong Marcos na sertipikahan na bilang urgent ang panukalang batas. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaaminyo ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Nagbabala si Bureau of Immigration Commissioner Joel Anthony Viado na magsasampa sila ng kaso laban sa mga individual na nagbibigay ng proteksyon sa mga banyagang espiya sa Pilipinas. Ayon kay Viado, ang hakbang na ito mga kabrigada ay bahagi ng mga pagsusumikap ng Administrasyong Marcos upang mapanatili ang seguridad ng bansa mula sa mga banta ng mga foreign spies. Samantala, nakikipagtulungan ang B I sa Department of Justice, National Bureau of Investigation at Armed Forces of the Philippines upang masusing imbestigahan ang mga foreign nationals na may regular na immigration status at tuklasin kung sino ang mga lokal na tumutulong sa kanilang iligal na aktibidad.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, nagsagawa ng feeding initiative si Senator Christopher Bong Go sa Malasakit Center dyan ho sa Navotas City. Nakatanggap ng mainit na lugaw mula sa tanggapan ni Senator Go ang mga pasyente, gayon din ang kanilang mga kasama at hospital staff ng nasabing pagamutan. Dahil dito, patuloy naman na magsasagawa ng kahalintulad na programa ang mambabatas sa iba't ibang hospital sa bansa.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide.
Sa atin namang DriveMax, umaangat na balita mga kabrigada, ano nga ba ang mga benefits ng pabango ng mga kababaihan sa mga kalalakihan? Ang pabango ng mga kababaihan ay may positibong epekto sa mga kalalakihan mga kabrigada dahil nakatutulong ito upang mapabuti ang kanilang mood at magbibigay ng kaakit-akit na amoy na nagiging bahagi ng unang impresyon. Ayon sa mga pag-aaral, ang tamang pabango ay maaring magdudulot ng pagkahumaling at magpataas ng attraction na nagiging dahilan upang mas magaan ang interaction at communication sa pagitan ng dalawang tao. Bukod pa rito mga kabrigada, nakatutulong din ito upang mapalakas ang kanilang tiwala sa kanilang sarili. Ang balitang ito ay hatid sa atin ng DriveMax Plus Herbal Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Umaangat, umaangat na balita. Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Samantala mga kabrigada, sa kasagsagan ho ng malakas na ulan at pagbaha sa Bicol, kumatok sa pintuan ng Brigada News F M Sorsogon at One Tahanan Party List si Nanay Christy Ibuenga mula ho sa Barangay Abuyog sa Sorsogon City para humingi ng tulong. Ang kanilang tahanan ay nalubog sa baha at nasira rin ho ang kanilang maliit na pinagkakakitaan. Bukod pa rito, si Nanay Christy ay nagdadalang tao at may maliliit na anak. Kaya't nahirapan siyang harapin ang biglaang pagsubok na dumating sa kanilang buhay. Sa tulong ho ng Kabrigada at One Tahanan Party List, agad naabutan si Nanay Christy ng financial assistance at mga damit para ho sa kanilang pangangailangan. Labis ang pasasalamat ni Nanay Christy sa mga tumulong na mga kabrigada at nagbigay ng malasakit at suporta sa kanilang pamilya. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong pagsuporta para tayo'y makatulong. Kasama po ang One Tahanan Party List. Salamat ho sa lahat ng ating mga volunteers, sa mga nagbibigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa ating mga puso ang makabayaning pagtutulungan. Mula ho sa Brigada News F M at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada.
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong naging lingkod. Ito ho si Brigada Maricar Sargan.
at Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula ho rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart.